Ayan, good morning po. Ito, kahapon hindi ako nakapag ano eh. Wala akong upload kasi nandito lang ako sa bahay. May bisita. At hindi po ako nakagawa ano. Hindi ako nakaprepare kung ano ipapakita ko. Ito po yung ano, yung ipapakita ko naman kasi ito, mga pang-giveaways to doon sa <clears throat> mga ninong at ninang nung binyag ng aking apo nung nakaraan na November. Eh, nataon kasing may bagyo noon. Kaya hindi na nakapunta yung kanyang ibang mga ninong at ninang doon sa Tagaytay. Kaya ito, pang giveaways to doon sa kanila. <laughs> Andito. Bali, ano to eh. Bali, walong ano to, piraso pa ang natitira. Tapos yung isa, pito na lang ito eh. Yung isa, binuksan namin at ginamit na namin. Sabi nga ng ano ko, manugang ko, pwede na daw namin itong gamitin. Kasi, ayan, mga malayo kasi yung mga ano nito, yung mga pagbibigyan sana nito na hindi nakarating. Mayroon sa Nueva Ecija, yung iba, mayroon sa mga nasa Maynila. Kaya nataon na may bagyo noon, yung bagyong Christine. Kaya yung mga nakarating lang, yung mga nandito lang, sa malapit dito sa ano, sa Dasma. Ayan po, oh, yung mga nasa Maynila, hindi nakarating. At may bagyo nga, at nataon pa na malakas yung hangin doon, yung bagyo sa Maynila. Buti na nga lang dito sa amin, sa Cavite. Ano lang, yung hangin lang yung medyo malakas, pero yung ulan, hindi. Kaya natuloy pa rin yung ano, araw ng binyag doon sa apo ko. Ito oh, tingnan natin. Anong laman nito? Titingnan natin. Ang laman. Anak ko, nagising na agad yung baby namin, oh. Ang aga nga niya nagigising eh. Kaya nga pag kayo nagising na yan, Minsan, hindi na ako makaano. Yun nga, yung kailangan ko ng anuhin siya, unahin. Pero anong oras pa lang naman ngayon eh. Matutulog pa yan. Timplahan mo na yan ng gatas. Ng kanyang, ano, ng manugang ko. Makakatulog pa yan. Maaga rin kasi niya nagigising eh. Ayan, oh, buksan ko itong isa. Ayan. Kung ano ba to. Papakita ko. Tika, alisin ko muna. Ayan, oh. Ito. Itong isa. Ayan. Bubuksan na kung ano. Pakita ko. <laughs> Ayan. Ay, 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 ay. Teka lang. Up, up, up. Buksan. Ah. Ito pa pala. Ay, hindi ako nakadala ng gunting. Ay, kailangan ko alisin ang ribbon. Teka lang, alisin ang ribbon. Medyo maaga nagigising yung apo ko. Pero nakatulog yan kagabi alas 6. Napatulog ko ng alas 6. Tapos, ayan, ngayon lang siya na ano, nagising na. Gutom na yan. Timplahan na yan ang kanyang, ano, manugang ko ng didi niya. Didi. Ayan, oh. Oops. Oh, ano to? Ah. Oops. Ay, ito pala. Oh. Ang laman, iba-iba pala. Ayan. Ay. Baso. Oh, ayan, oh. Baso. <laughs> Iba-ibang kulay. Oh. Iba-ibang kulay. Yan. May puti, tsaka, ayan, oh. Oh. Ayan. Baso. Ayan, ayan. Mayroon pa pangalan, oh, kay ninong niya. Kay ninong niya.
Ano to eh? Pito. Pito pa. Ayan, tapos ito. Ayan, sa pambabae naman. Iba naman kulay. Ayan. Yan lang po kasi wala akong maipakita. Ando pa kasi yung ano, hindi ko pa na aayos yung mga coins. Ayan. Ang baso. Kaya nga sa ano, sa birthday ng apo ko, ano na daw ang plano. Ang plano, hindi na mag-aano, mag si-celebrate doon sa party-party, yung party-party pag 1 year old niya. Kasi nga, nataon na ano yun, yung tag-ulan nga at July, tag-ulan, may bagyo-bagyo na nga nun eh. Kaya, ang sabi ng ano ko, ng aking daughter-in-law, magbuburakay na lang kami, pero hindi na sa buwan ng July kasi tag-ulan yun eh. At hindi pa naman pwede, ano, ang gagawin nga, yung medyo hindi pa tag-ulan, buwan na ng yung medyo mainit pa ang panahon, na wala pa yung panahon ng bagyo-bagyo. Ayun po, magbuburakay po kami. Yun doon na lang dahil celebrate yung ano, yung birthday ng first birthday ng aking apo. Yun. Dapat nga April eh. April kasi diba ano, April, May, at tag-init. Kaso hindi pa daw pwedeng isakay sa eroplano yung bibi namin. Kaya kumbaga, yun siguro mga ano na lang, mga June, yan na lang. At ito ngang March, magpapabook na yung aking manugang para makakuha na kami ng aming tutuluyan doon sa Boracay. Yun po, yun lang po. Ayan, umiiyak lang ang aking apo, oh. Ayan, oh, ang aga nagising. Ayan. Yun lang po, wala pa akong iba kasi maipakita eh. Ito lang. Ayan. Thank you, thank you, thank you for watching po. Ano.
God bless po. See you on my next video. Siguro, mamaya pag may time ako, para may pang-upload na ako para bukas. Ayun, lilinisin ko na yung mga nakababad ko doon na bariya. Ayan po. Bye-bye.